Ito naman yung tingloy na noon ay hindi nakitang maigi kasi may mga kasamang ibang damo. Oh, ito. Ayan ang kanyang bunga. Ayan, may mga bulaklak. Ito, ang bulaklak. Ayan. Ito ay bulaklak niya, yan tuyo na. Ito ginagawa namin, pinipitas. Yung ginagawa naming laruan, inihahagis sa mga damit. Ayun, pagka ano yung nagdikitan, tuwan-tuwa kami. Pagka natamaan yung damit na dikit. Yan, ganito ang ginagamit namin. Ito yung dahon niya. Yan, itsura ng kanyang dahon. Itsura ng kanyang ugat. Ayan, oh. Ayan, mali, medyo maliliit din ang ugat niya. Oh, ayan ang itsura ng puno niya, medyo malambot na malutong. Ayan, ang, ayun, tingnan nyo na ano, pagkatuyo, ito'y pagka nalaglag ng mga butong ito, itong nasibol, dumadami. Yan yung tuyo na buto. Ang liliit lang ng buto nito. Ayan, oh. Yan ang tinatawag na tingloy.